Hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Ito po ang kargado, na kung saan ay hayaan ninyong basahin ko ang ebanghelyo sa araw na ito upang maging gabay at lakas natin sa pang-araw-araw na buhay. Maging kargado man tayo sa pagsubok at hamon sa buhay, magagawa nating lampasan ang lahat ng ito dahil kargado din tayo sa mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan, Kabanata 16, talata 29 hanggang 33. Noong panahong iyon, sinabi ng mga alagad kay Jesus, "Ngayon po'y tuwiran na ang inyong pangungusap sa amin at hindi na patalinghaga. Alam na naming batid ninyo ang lahat ng bagay at hindi na kailangan tanungin nino man. Dahil dito, naniniwala kaming kayo'y mula sa Diyos." Sumagot si Jesus, "Naniniwala na ba kayo ngayon? Darating ang oras at ngayon na nga, na magkakawatak-watak kayo, magkakanya-kanyang lakad kayo, at iiwan ninyo ako. Gayon may hindi ako nag-iisa, sapagkat kasama ko ang Ama. Sinabi ko ito sa inyo upang kayo'y magkaroon ng kapayapaan sa pakikipag-isa sa akin. Mayroon kayong kapighatian dito sa sanlibutan, ngunit laksan ninyo ang inyong loob. Napagtagumpayan ko na ang sanlibutan." Ang mabuting balita ng Panginoon. Manalangin po tayo. Panginoon, patawad po sa aming mga nagagawang kasalanan. Patawad po kung minsan ay mas pinipili namin ang mga makamundong bagay kaysa sa inyo. Maraming salamat po sa mga biyaya na ipinagkakaloob niyo sa amin sa araw-araw. Sana po ay huwag niyo kaming pababayaan palagi. Dahil batid po namin na habang kami nabubuhay dito sa lupa, ay maraming mga tukso, paghihirap, at kabiguan pa kaming kakaharapin. Wala po kaming ibang pagkukunan ng lakas ng loob kundi kayo, Panginoon. Tulungan mo po kaming mapagtagumpayan ang lahat ng ito upang kayo po ay makasama namin sa buhay na walang hanggan. Ang lahat po ng ito ay hinihiling namin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen.